So yun mga kabutiti, kasama ulit natin si channel mga idol. Surikbot. Yung kanyang channel ano, Surikbot. So pakipuntahan nyo na lang. Anak ni Idol Pamaybayan, poging-pogi talaga. Oh. Kasi ito yung ating service. So ayan si Pamaybay TV. Kasama natin tsaka si Ate Jenny Lynn. So dito yung kanilang unang na-vlog dito rin sa lugar na to. So ito yung bahay. So puntahan natin mga kabutiti. Ito mga kabutiti. Ayo! Maayong buntag, Nay! Ayan. So ito po mga kabutiti yung kanilang bahay ano, ng mag-asawa dito. Kita agad natin na trapal yung kanilang bubong. Yung bungbong nila sa Bisaya or dingding ano sa Tagalog. So dito po yung kanilang bahay. Maayong buntag po. Ayun.
Buntag sab.
Ayun, makasabot po ng Tagalog kayo, Nay.
Nay, kay kuan, si Titing.
Pero, ayun, ginagmay ra. Ginagmay ra gyud sa ra. Kumusta kayo, Nay?
Ari hapon,
Anong pangalan niyo, Nay?
Mercedita Nobo.
Mercedita Nobo. Si tatay po,
Ronilo, Saituna.
Ronilo Saituna. So, kayo lang pong dalawa nakatira dito or nakapuyo. So mga kabutiti, ito yung kanilang bahay. Makita po ninyo ay maliit lang at may trapal din sa loob dahil siguro ito tumutulo. Ano? Pwede po ba akong sumampa?
Saka.
Oo. Saka ako ha. Kay sa amin po baya pag sabing aakyat ay sumampa sa bahay ano, pag aakyat kasi sa puno. So sa bahay tayo. Ayan. So kailan pong mag-asawa nakatira dito, nakapuyo?
Kamera dalawa.
May mga anak po kayo, Nay?
Parang minyo.
Ay, mga minyo na.
Nay, duha wala man din naman ang balay didto.
So ilan po ang anak ninyo, Nay?
Sa amo wala, sa akong permero walo.
Ah, bali may pangalawang asawa niyo na si tatay.
Ikaduha.
Oo. So nakatabang pa man sa inyo yung mga anak ninyo karon.
Nang isa. Manay nay kwarta makitagaan may kung wala na wala gyud.
Oo. Oh.
Kamera maling kamot mi, may magunaw.
Anong pangitain niyo po dito sa pang-araw-araw?
Magunaw.
Kan bilan
Landang bala na landang oh, nga ako nagigango.
Kanang kan.
Oh, unaw.
So nakakaraos naman po sa maghapon yung kaninyo nakikita niyo sa mag kanang gawa ng
Karon wala magunaw kay gipaabot mo na mo.
Magkano naman po inakita ninyo sa maghapon ay sa pagkuan nito?
Na pagsara ka balde.
Hindi, sa pera na, sa pera.
Sa pira na 500 ra.
500 sa isang adlaw or kung makabinta.
Sa isang maghapon ra 500.
Maghapon. Magtabang na kayo ni tatay.
Oh, tubangan na ko sa pag-unaw.
Si tatay po walang ibang kan, walang ibang hanap buhay. Wala kung hindi yan lang din.
So bali, wala ka talagang ibang kwan dito tayo, yung masasakahan or mapagtataniman ng mga kwan, gulay-gulay.
Wala. Ay, mga gulay da, mga kan nasa mong gaylo yun, gulay yun.
Pang sarili lang ano, hindi mapwedeng pambaligya.
Pagi pong baligya.
Gulay-gulay ra.
So, ako po pala si JP Bentong TV or Joseph ang totoo kong pangalan. So, sinamahan ni ako ni Oh, Titing or sa ang tawag kasi namin sa kanya is Pamaybay TV.
Titing.
So hindi na namin siya <laughs> kinilala sa kanyang alias ano. So sabi niya is kayo ay napuntahan niya rin dito sa una.
Oh, sa una na kanina naman.
So, So ngayon ako yung nagkuhan sa inyo. Gusto ko ring malaman yung kwento ng buhay ninyo. Kung paano ba yung estado ng inyong pamumuhay.
Ay, nanay mag-uwan lagi maamo butang trapal mo uwan maghapon.
So pag malakas ng ulan, magtulo na.
Maghapon ang tagdo maghapon eh bisan butangan ng trapal.
Oo. So
Di ang sa mga di lang sa makakuang kahoy. Kani pagbuhaling kahoy nga uban tong sigay kani na repair tong sigay kay dako man tubig. Di sa karos sa bugat.
So yun mga kabutiti, kung mapansin po ninyo, yung kanilang bubong ay butas na rin kaya nilagyan nila ng trapal. So pag malakas din daw ang ulan ay tumutulo pa din ano kahit may trapal.
Tulo gihapon.
So ito yung kanilang inyong kwarto. Kanang may tabing na ito na ay ano yan, tulugan or mga gamit?
Ay, mga butang na.
Ah, mga butang na gamit. Ang mga nakalagay nilang gamit. So pwede ko po ba makita yung loob ng bahay niyo, tay?
Oh, sige, sa class.
Ayan, pasok muna tayo mga kabutiti.
Gamay ra na kwarto.
So ito mga kabutiti yung kanilang kwarto ng mag-asawa. Ang kanilang dingding ay gawa sa kawayan, yung tinadtad. Sa amin to kasi tinadtad na kawayan, yung buong kawayan babaakin tapos tatadtarin para maging lumapad. So yung kanilang mga kawayan is hindi pa rin kumpleto. Siguro dito ang kawayan ay binibili din. Ano tay?
Oo, biligya.
Pinalit ko na nga kawayan ang gisasa.
So ang kanilang bahay din po kung mapansin natin ay tagilid na. Ba't hindi tayo naayos itong bahay mo kay tagilid na?
Dahil pisa ito, alambre.
Luyo hinikta na luyo pisi.
Kay hindi ba magtumba ere pag malakas ang hangin?
Oh, kusog hangin diri. Alam mo lang, biyog ra man eh.
Maglabyog, maguga.
Oh.
So buti hindi siya bumibigay yung sabi nila ay matumba ano.
Kasi diri kay mo pa repair ani diri kay to ano ni sa lawom ni. Di man sa kaarsang kahoy iya ra man ipangguyod.
Si Tatay Laan din na nagkuha ng mga materyales.
Di na siya kadaog.
Ay, hindi na siya.
Ang sa kuan.
Sino pong naghimo nitong bahay niyo na gumawa?
Siya.
Siya sa una pa.
Sa una pa ni.
Pila katuig na kayo diri?
Dugay-dugay na nila.
Tulo.
Tulo ka tuig na kayo diri. So si tatay Mahina na rin ang katawan kaya hindi na niya masikaso, ano.
Wa, di na kaya.
So talagang sa paghanap buhay, tabangan na lang kamo. Mag-asawa. Tapos kung may anak ninyo, kung makaraos,
May anak na ako nga ko tong isa dire, nay kwarta taga ami, kung may kwarta na wala.
Wala din.
Mag-una-una mi asa kapat siyang tambal na mo pagkaon.
At anong Anong ina-maintenance si tatay?
Nami tambal ng mintin. Duha na ka buok. Salbutamol.
Salbutamol.
Para sa Ah.
Hubak.
So si tatay may sakit. So Kailangan niya ng araw-araw uminom ng gamot.
Asma. Oo, nami kaya nay perminting tambal diha, perminting di siya kainom, di siya kaginhawa, hubakon na siya. Atake lang ubo na magabi. Uli siya kainom.
So si tatay hindi na rin no, kung sa lamig, ano, daig na siya ng lamig. So may ilang taon na si tatay nagmi-maintenance ng gamot?
Dugay-dugay na na.
Dugay-dugay na. 20 years na.
Oh, dugay na na kayo.
So, hindi siya napagamot nung sa una pa man.
Ang medisina na nagkapot sa iyang lawas.
Ko na lang, gamot na lang kayo nag-umasa.
Una-una guys siya, sa nakapat siyang tambal.
Oo. So si tatay pala, mga kabutiti, may sakit pa na halos 20 years na raw niyang maintenance ng gamot. So pila naman ang isang tablitas na
Kuan, sa kagatos ang isa ka kuan na karton.
Yung isang karton na? Ilang piraso naman na yun ay?
Napulo ka buok.
10 kabuok lang. So yun,
Na kasimana.
Isa na kasi niya.
Kailangan araw-araw makainom ka.
Sa isa ka adlaw katulog tumar.
Oo, kung hindi ka makainom, maatake siya.
Atake.
Ah,
Hubak. Di na siya katrabaho.
Hindi siya kaya ng mga pausok, yung mga stabilizer, no?
Di.
Kay makakuan man sa baga nato, makatabang din sana. So talagang sa maintenance lang siya ng gamot. So grabe pala yung mga ka-idol yung kanilang kwan. Wala na silang permanenteng trabaho. Tapos may maintenance pa si tatay. Sabi nila eh, may anak man sila, minsan makatabang, minsan dili or makapagbigay ng
Oo, may kwarta sa akong ulitaw, di tagaan.
Ah, wala pa siyang asawa.
Wala, ulitaw pa na.
Ay, yung lalaki. So yun na lang ang inaasahan ninyo minsan makapag-abot sa inyo.
Nga ulitaw pa.
Pila ka Pila ka tuig na sila?
Karon trabaho. Wala naman na siya, 30 na kapin isa, isa 20, 20 kapin.
Ah, hindi pa nag-aasawa parehas.
Wala.
Yung mga ibang anak ninyo, mga minyo na.
Wala, mga minyo na
So wala na Ah, malayo din dito.
Dire, nasa baan. Layo.
So alam nila ang ganito yung sa lahat ng anak po ninyo, alam nila ang ganito yung sitwasyon niyo rito.
Ay, kabalo mo ko sila.
Kabalo. So talaga lang wala silang
Wala, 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 good.
No, kasi siguro may mga na.
Labaw pa sa mat eh. Wala, wala, wala yun.
May mga anak na din sila ba?
Naa na.
Ah. So siyempre, mas unahin nila yung kanilang mga anak muna sa panahon ngayon na ay siguro iniisip nila na meron pa naman silang mga igsuon na wala pang asawa, ano, makatabang-tabang muna sa inyo, ha.
Oo, sana pagkasakit niya. Nangayong tabang ang magwang diri. Yung ulitaw na ako.
So yung mga kabutiti, makita po ninyo ay mag-asawa na lang yung nagtira dito. Sabi ni nanay, minsan tabangan sila ng anak nila. Pero yung kanilang sitwasyon, oh, yung abuhan nila open, kanilang sa taas open din. Tapos itong bubong, doble klara na yung kanilang bubong kay meron ng trapal, may bubong pas taas. Pero pag umulan daw, tumutulo pa din. Siguro pag malakas yung ulan, basa din sila rito, no? Nababasa.
Murang puso.
Para ding puso, parang salaan ng gata.
Oh.
<laughs> Kay tulo. Tapos ang kanilang sahig, mga ka-idol, ay mga Tabla ng ginabas na kahoy.
Salog na mo, temporary gani ni.
So ito mga sahog na ito ay kuha na ano, yung iniwan na ng pinagabasan.
Anilaw man eh. Oo. Ako naghakot ana.
So ikaw na lang naghakot nito.
Ako naghakot ani asang salugan.
Asa naman gikan ni?
Didto gilabas sa akong kuan anak.
Malayo diri.
Oo.
So si nanay na lang pala ang kuan nito.
Ako ang salog.
Ikaw na lang nag-utay-utay maghakot.
Ako.
So talagang si tatay hindi na pwedeng magbubuhat ng kuan, no.
Di na siya kakaya Ako ba naghakot ani tanan?
Atakihin siya ka ng kanyang kuan hika.
Hika.
So hindi niyo siya napatingin sa doktor?
Dato na siya gikan sa una.
Sa una ra, pero dili dili na siya nakabalik.
Istoryahan mo siya. Wala. Wa may kwarta.
Pero sabi ng
Wa may kwarta mo ibalik mo didto.
Sing balik-balik ka man, di man ka timanon kung
Dugay man kay timanon sa city.
Puro kan lang check up ra.
Oh, si
Check up.
Pero ano sabi naman ng doktor sa kanya kanang kung ipagamot siya?
Bayad pa ka. Ay, kung ano na siya, piang man na siya ang saong kay di man mo kay piang man na siya. Piang man ang abaga.
Sa trabaho din siguro sa una. May bisyo ba si tatay?
Sa una,
Sa una.
Bata pa.
Bata pa na siya.
Pero karon wala na.
Wala na.
Kuan na 20 na ka tuig pod. Ang sukad pag-take sa kong tambal.
Ah, nasimula nang mag take na kayo ng tambal, wala na. So ito pala mga ka-idol, kasama natin si Idol Pamaybay TV. So paki-support po ninyo ng kanyang YouTube channel at saka kanyang page.
Pamaybay TV official.
Pamaybay TV official sa Facebook po yun ha. Eh, yung kanyang Pamaybay TV is sa YouTube. So si Idol Pamaybay TV yung dahilan ba tayo napunta rito? Ba't natin na interview si nanay. So sa lahat ng gustong makapanood ng episode 1 nito na kay Idol Pamaybay TV. Ano po, ito. Alam ko na, di ba nakakain to?
Oh, ay di na kanuto na yung mga ngipon.
Ay, hindi na rin kayo pwede, ano, kahit latain.
Kahi man na.
So kahit malatain, hindi na kaya ng ipin. So
Wa na ngipin.
Hindi na mahuli ng dalawa kabuok.
Lord na tunlot.
<laughs> Hindi na mahuli ng dalawa kabuok na ipin ang kan, palaw.
Di na karon sa palaw.
Pero kasi ito, dito ko lang din to. Nag-take din naman ako to, tikman ko din to dahil sabi nila masarap nga daw o lami sa salita ng
Ako na late. Anay ngipon.
Pero dito sa inyo, nasa gilid na lang bahay, hindi na pinapansin dahil wala nang ipin, ano.
Na, wa na ngipin.
Pasalamat.
Di po na mo ah.
Di na.
Ah, sa kabila. So, Matanong ko lang din si Idol Pamaybay TV, ano. Idol Pamaybay, sa tingin mo ay na isa ba si nanay sa nararapat na tulungan? Dahil ikaw yung unang tao na nakakita sa kanila dito. Ano yung estado ng kanilang pamumuhay nung unang punta mo rito, hindi pa sila natutulungan?
Kasi yung unang video ko sa kanila, binidyo ko si tatay kasi sa tingin ko karapat dapat sila tulungan. Kasi wala silang mas sapat na trabaho, kanilang kabuhayan. So, binidyo ko si tatay. Si tatay lang yung binidyo ko kasi yung asawa niya na nandoon daw sa
Nasa paghanap buhay.
Nangahoy?
Nangahoy.
Ah, nangahoy.
Nangahoy para baligya, palit bugas.
Oo.
So si tatay lang binidyo ko. So ngayon parang wala yata nakapansin kay tatay. So gusto ko sana sa tatay mayroong makapansin sa kanya ang mga sponsor natin. So, ayan. Binigay ko sa inyo para maraming makakita sa kay tatay.
Makakita.
So, ayan. Ang sa akin lang talaga, matulungan natin si tatay kasi karapat dapat itong tulungan ganitong mga pamilya na sobrang hirap talaga. Hindi nakapaghanap buhay ng maayos kasi may sakit yung asawa niya, hindi, walang trabaho. So ganyan yung karapat dapat natin tulungan.
So ito mga kabutiti, ano, matanong din lang natin. Nay, kayo po ba ay may nakukuha sa ating government dito sa inyo? Ha? So senior na po kayo.
Wala, wala pa kay dili pa siya senior.
Ay, hindi pa siya senior.
Siya nakabayloan man ko.
So si tatay pala hindi.
Dili pa na senior.
Oo. Ang tingin ko kay tatay mga above na 60 plus na.
59.
So wala pa.
Nakabaylo man siya yung igsuon.
Nakabaylo
Nakabaylo man siya yung igsuon. Eh, igsuon may una na senior.
Yung natawag
Miss 1964, 1970 na noon.
Ba't nagkapalitan niya?
Ah, nagkabalyo ng taon sa birth certificate.
Nakakuan sila nakabaylo, Sa iyang igsuon, oo.
So si tatay ang maguwang dapat.
Oh, magwang na siya.
Anong nangyari sa birth certificate?
1964 na siya nakabaylo, 1970 na na siya noon.
Yung kapanganakan ng kanyang igsuon sa napunta sa kanya.
Baylo siya, baylo.
So ang nabago yung taon at pangalan o taon ra?
Ang ikuan tuig.
Tuig ra. So ang
Baylo sila baylo.
Hindi na ninyo pinabago.
Wala na.
Kay mahal din man ang pagpabago kay ang pagpabago yata sa birth certificate per liter. So 1.5 yata yan, nakapagtanong din ako sa una niyan. Per liter ang bayaran.
Baylo.
Tapos ay tatlong abogado yata ang pipirma dun.
Na, yun na lang kay kwarta.
Oo.
So na lang.
So talaga si tatay ang pinakamaguwang na dapat senior ka na dapat karon.
Senior na.
Ako.
59 na wala.
So karon maghintay ka pa ng isa ka tuig.
Kuan pa. Ang karon isa ka tuig pero kuan na po kung 5 ka tuig na po kay.
Sa birth certificate. So ngayon sa panahon ngayon ay ilang taon ka pa lang?
55 pa ko ron.
Pero dapat 59 na.
59 ang tako.
Gabay lang.
Ah, nagkabaliktad na yung birth certificate.
Kabay lang sa igsuon ba?
So, Na-delay yung iyong senior, ano?
Oo.
Pagka senior. So si tatay
Dili pa man siya Dili pa man siya senior.
Talagang kuwan pala siya. Ang kanilang birth certificate daw ay nagkapalit ng taon ng kapanganakan doon sa kanyang igsuon na manghod, ano, o bunsong kapatid. So si tatay imbis na panganay ay naging bunso
Baylo.
sa mga hindi nakasabot sa baylo kaya nagkapalit. So yan ang mga kabutiti ano. Anay, kumusta naman pala yung kayo? May bigas pa kayo dito karon?
Gani.
Wa na. Ako, wala din kaming dalang bigas pero may dala kaming palay.
<laughs> Ako ko ako boron. Kung na may palay dala ako boron.
Hindi na, meron kaming kaunting dalang bigas na galing kay Idol Pamaybay TV. So si Idol Pamaybay TV nag-sponsor sa inyo ha dire na ang sabi nga ay i-vlog ko kamo. Siya ang bahala sa magbigay sa kwan. So maraming salamat kay Idol Pamaybay TV na talagang taos-pusong magbigay sa kapuspalad nating kababayan dito sa Mindanao. So ako pala na ay hindi ako nagpakilala sa inyo saan ako galing ano. Kung napansin po ninyo ay mas lamang yung salitang Tagalog kaysa sa salitang Bisaya, ibig sabihin ako ay Tagalog.
Tagalog man ka.
Tagalog man ko. Bisaya akong dako. <laughs> Lisod kayong mag Bisaya, sabi la ay anong tawag diri ay? Dugtong dugsong. Bisaya yung una, Sa dulo Tagalog na.
Bisaya.
Oo.
Tagalog na.
Kumbaga hap-hap ra tayo. Hindi tayo buo. Ano. So yan ay meron kaming dalang kaunting kwan dito, bigas yan. Galing kay Idol Pamaybay. So magpasalamat na lang tayo kay Idol Pamaybay.
Pasalamat pero ng Idol Pamaybay.
Oo.
Bigas, may
Oh, may
Sabi
may
hunting.
So yan ay nag-share blessing si Idol Pamaybay TV. Siya muna ang nagfinance.
Bili ng gamot.
Dako salamat.
So yan, Inabutan pa ni Idol Pamaybay TV ng pambili ng gamot si tatay. So sabi niya nga ay 100 ang isang banig ano.
O 100 ang karton.
Isang karton na.
Karton lang, karton na salbutamol.
Pero ang laman ay 10 kabuok.
Lamok na po ra ka
So yan, maraming salamat at yun tay, ibili mo ng gamot mo yan para meron kang maintenance.
Bigyan na niya, kay
So ito namang ating dalang Yellow pink na to. Sabi lang ay yellow pink tuloy.
Couple sa damit.
Couple sa damit ni nanay, ano? So may laman na pala itong noodles at saka kaunting sardinas at bigas.
Salamat, salamat kayo sa inyo.
So yan po ay kami ay tinatawag na dito sa inyong lugar ay Team Butiti. Oh, kami naman tinatawag na Team Butiti Charity Vlogger para sa mahirap. Hangga't kaya namin tumulong sa aming kapwa ay tumutulong kami. Ayan, so tulad ngayon si Idol Pamaybay ang financer. So wala kaming sponsor dito gikan sa labas. So pero si Idol Pamaybay ay nagfinance na mamigay ng kaunting tulong sa kanyang kababayan diri sa Barangay Bubon, ano, Purok 5.
Purok 5 man ni diri.
Butuan City. So talagang ito, mga ka-idol, ay kahapon pa kami rito umiikot. So sinda nanay hindi namin na puntahan kahapon dahil wala si tatay. So dito lang kami nagpunta sa mga katabi niya. So yan, mga kabutiti, hindi ko na rin pakahabain yung video namin at pinaalam ko din lang sa inyo yung kwento ng buhay ng tatay. Ayan si tatay, dalawa na lang dito sa kanilang bahay na nagtitiis na kapag maulan ay basa din. Sabi la ay may bubong nga ay ikay nababasa. Kumbaga sa kon ay doble kara na nga. Oh, meron ng bubong sa gawas, meron pa sa loob or parang kina nila hinarangan ulit dito sa loob yung kanilang bahay para hindi tumulo, pero pag talaga daw sobrang lakas ay tumutulo pa din. So yan, mga kabutiti, sana po i-share niyo ulit tong ating video na to at sana lahat ng ating content vlog ay i-share niyo. Sana itulungan din ninyo yung ating mga kasamahan. Yan si Idol Pamaybay TV nga, sabi ko nga ay siya lagi yung kasama ko kahit sa Surigao. Yan, sana ay suportahan ninyo pati kanyang YouTube channel, gaya din sa akin motovlogger page sa Facebook. Sa mga gusto naman pong mag-contact, pwede nyo, sa mga gusto magtumulong kay natatay, pwede nyo kaming kontakin, eh, dalawa ni Idol Pamaybay o sino sa amin o mapili ninyo kasi nasa kanya man yung unang video ni nanay. So pwede rin kayo magpaabot ng tulong sa kanya para kay nanay, ano. So sa lahat po ng makapanood, pa-share na lang po ng video nito at yun, maraming salamat ulit. Ikot ko lang saglit kayo rito sa labas, ano, Nay?
Salamat. Salamat sa inyo.
So mga kabutiti, ipakita ko lang dito sa labas ng bahay ninda nanay para makita din ninyo rito sa labas na hindi lang doon sa loob. Ay talagang kiling na tong bahay ninda nanay.
Ito.
Ay, tinalian na.
Ito, mga kuha nila, panggatong o pambinta?
Pambinta.
Pambinta rin daw nila, tsaka itong kuan, dahon ng Nipa.
Nipa. Ah, lumbia pala.
Lumbia. So ito, mga kabutiti, ay nakatumba na talaga kung makita ninyo.
Tinalian.
Tinalian ng lubid. Ang pinagtalian po nila siguro dating haligi rin ng bahay. So ikutin natin, mga kabutiti, para makita ninyo yung kanyang pagkakiling ng bahay. Ay tagilid na talaga to. Ayun o.
So yun, mga kabutite, no, maraming salamat ulit po. Pakishare na lang ang ating video ngayong araw. At sana guys, suportahan nyo ating page Moto Vlogger. Huwag nyo kalimutan. So hanggang dito na lang po ulit at maraming salamat and God bless every day and bye bye.